Ano ba ang pag-ibig sa Diyos? 12 basic, kapatid na Rodel, at 13 ng Ecclesiastes. Po.
Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
Yun pala naman, kapatid na Rodel, eh. Ang buong katungkulan ng tao, sundin yung utos ng Diyos. Bakit? O, ano naman ang sabi ni Juan, kapatid na Rodel? 5:3 ng unang Juan.
Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang mga utos.
Eh, yun pala naman, kapatid na Rodel, ang pag-ibig sa Diyos. Ano ang pag-ibig sa Diyos? Pagsunod sa kanyang mga utos.